Ito yung gamit mo, panlako.
Opo, sir.
Ipag mo rin ha. Walang kadena oh.
Nangangarap po ako makatapos ang anak ko. Itong taon po, 4 na taon, 4 na buwan na lang po. Magsasara na naman ng klase, graduate yung mga anak ko ng K-12. Nangangailangan po kasi ako ng pera eh. Pinapangarap ko talaga sa buhay yun, nangangarap ko sa mga anak ko makatapos. Kaya nagtitiis ako ng hirap maglako ng hanap buhay sa araw-araw. Ang buhay ko ganito, nagtitinda. Nadalangin ko lang sa Diyos, itong hirap ko na to ang kapalit. Makatapos ang pag-aaral ng anak ko kasi ayoko mangyari sa anak ko na pag nawala ako, dating na oras, kawawa sila. Ayoko danasin nila yun.
Nung una nakita namin siya mga ka-business, walang kadena. <laughs> Ito meron na oh. Tsaka ito raw preno. Eh mga ka-business, sa advice ni Kuya Junior, pagawa na lang natin siya ng bago para kasi halos ganun din daw ang magagastos. Oh, di ba? Galing! Yee! So yung mga ka-business, ano, ito nga yung pinakaantay nating mga sandali at araw at mga oras mga ka-business. Pero syempre bago yung mag-i-intro muna ako. Right? So yun mga ka-business, panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong bira tayo mga ka-business. So yun na nga po mga ka-business, ano, ito yung araw para pick upin natin, kunin na natin yung sidecar na magagamit ni Ate Annalisa sa kanyang paglalako. So ayan si Ate. Ihi. May dala-dala siyang ano, pinick up namin, naglalako na.
Meron siyang karyoka tsaka banana cue.
Ayun oh. So yung mga ka-business, pupunta na tayo ron sa pwesto ni Kuya Dolpo. Yung isa rin sa mga nagmalasakit para magawa yung sidecar ni Ate Annalisa. So kita-kits tayo doon mga ka-business. Gagamitin ko yung kapangyarihan ko ha.
Oh, sige.
Gagamitin ko ha. Okay, parang doon na tayo ha.
Sige.
So yung mga ka-business, nandito na tayo.
Go!
Instant transmission. <laughs> Yan si ate oh. De, ito na yung ano mo.
Yan na ang
Sidecar mo. Wow. Stainless.
Stainless.
Yung paninda mo, dito nalalagay.
Yan ang kanyang paninda.
Ayan. Magayaan. Ayan. Tapos may payong.
Oh, ha?
Wow.
Ang ganda po ng Sidecar na itinulong sa akin.
Ha?
Nagpapasalamat po ko sa ka-business, kay Kuya Dolfo, kay Ma'am po, tsaka kay Kuya ka-business po, at sa mga tumutulong po sa akin.
Oo.
Laking tulong po sa buhay ko to, laking pasalamat ko po. Sasama ko po kayo sa panalangin sa Panginoong Diyos. Hindi ko po akalain na mangyari sa buhay ko to sa isang iglap, pakiramdam ko parang yumaman ako.
<laughs>
<laughs> Kasi sa tinagal-tagal ko ho eh, hirap po ng buhay ko, yung pagod ng buhay ko, yung pananakit ng katawan ko, init ulan, bata pa yung mga anak ko, hanggang ngayon magka-college na. Masakit ang aking mga katawan ko minsan. Kaya dinadaan ko na lang po sa dasal, kahit sa maliit na puhunan, nilaraos ko po yung pagkain ng mga anak ko at pag-aaral nila. Hindi ko po akalain sa buhay kong ganito na may totoo pala ito sa buhay ko. Totoo palang may tao talagang taus-pusong tumutulong sa isang katulad. Laking pasalamat ko po sa inyo. Lalo-lalo na po kay ma'am. Madalang po sa buong siguro, milyon ang bilang ng tao. Ilan lang ang tutulong sa nakikita sa mga ganitong mga klaseng hanap buhay namin na maliit lang.
Ano yan? Swerte mo yan.
Napakadalang pong ganitong makatagpo kang tao sa totoo lang. Kaya dinadasal ko po yung mga tumulong sa akin na hindi man kayo nakikita, hindi ko man po kayo kilala. At least po kilala po kayo ng Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po ulit. Magandang araw po sa inyong lahat.
Masaya ka ba, ate?
Mira lang ate, mira.
Napakasaya ko.
Ayan mga ka-business, dahil sa unang araw niya to na meron na siyang sidecar na maganda na may bubong. <laughs> Siya nag-request niya mga ka-business para natatanggal niya kapag halimbawa hindi kailangan, tsaka magaan lang. Tsaka dito kasi mga ka-business, Ate Lisa, papakita ko lang ha. Tanggalin natin to, Mrs. Ka-business, pakihawak. Iyon! May lagayan ka dyan sa loob. Di ba? Pwede mo nga no. Tapos ito may susian. Oh, may lock. Right? Balik na natin. Ganda na eh. Yee! Dapat happy, wag nang iiyak. So ayan mga ka-business, dahil nga sa unang araw ni ate to na meron na siyang sidecar, etong mga inilalako niya,
Banana Q.
buena mano, syempre. May tatanong ako siya, ate. Gusto mo ba birahin kita? Gusto mo ba mabira?
Opo.
Oh, gusto raw! Birahin na to! Oh, merienda, libre! Libre!
Ah, libre merienda ni ate.
Merienda! Merienda, libre, libre!
Dali na ate, kuya.
Oh, kuya!
Kuya na.
Bigyan mo sila, bigyan mo, bigyan mo! Kuya, merienda, libre!
Ito.
Oh! Oh, merienda, libre! Merienda, merienda, libre! Bigyan mo to eh.
Bagong luto ni ate.
Oh, libre, libre!
Ala, tara!
Bigyan mo, bigyan mo, lahat sila, bigyan mo! Okay, kuha na, kuha! Kuha lang, oh! Merienda, libre, libre! Kuha kayo, hanggat gusto!
Bagong luto!
Oh, merienda, libre!
Tara, tara, tara!
<laughs> Oh, libre, kuya! Dito, sa vulcanizing!
Go!
Oh, merienda, libre! Kuya!
Kuya!
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo! Oh, merienda, libre po yan! Oh, welcome! Ayan. Oh, sino pa wala? Isa na lang! Isa na lang! Oh, nagkahiyaan pa! May isa pa! Isa pa! Oh! Sino pa wala?
Ayun, ayun, nagpupunta na eh.
Sige, bigay mo yan sa kanila kung sino may gusto. Oh. Sige, bigay mo sa may gusto. Yan, para ubos. Thank you, thank you. Thank you. Alright. Yan ang buena mano, ubos agad mga Ka-Business. Ubos agad.
Ate,
Ayos no, unang araw mo, ubos agad. <laughs> Magkano lahat yun? Ako na bahala doon, sagot ko yun. Magkano lahat yun?
350 po.
350. Oh, no problem.
Ate.
Andyan si Mrs. Ka-Business. <laughs>
Bayaran natin, ate.
Oo.
Bayaran naman yan eh.
Buena mano, syempre dapat ubos agad. Happy?
Tira.
Bira!
1, 2, 3, 50. Thank you po.
350!
Salamat.
Unang lako mo, ubos agad!
Opo, opo. Salamat po.
Woohoo! Salamat sa inyo ha. Thank you. Thank you. God bless. Ayan mga ka-business, ihatid natin si ate doon sa bahay na nila. Para naman ipaabot natin yung iba pa mga tulong na pinaabot din ng mga ka-business natin, mga subscriber. Let's go!
Let's go! Ito.
Hawak kayo sa akin kasi magte-teleport ako.
<laughs> Teleport.
Hawak, hawak, hawak. Hawak, te, hawak. Hawak ha, hawak. So yung mga ka-business, sa isang kisap mata, nandito na tayo sa bahay ni Ate Annalisa. Alright! Woo! So mga ka-business, ha, papakita lang namin yung ibang mga pinamili natin para kay Ate Annalisa na magagamit niya po doon sa mga paglalako niya ng carioca, banana cue, etc. etc. mga ka-business. So mayroon tayong
Sandok na may pansala.
okay, sandok na may pansala, lagyan na ng mga sauce,
Lalagyan na ng mga sauce. Sandok. Ay, sansi pala to. Sansi, sunblock.
sansi, right,
Tsaka tong.
tong.
Wait lang, nak.
Tapos, kawali.
Kawali. Alright.
Bali, dalawa yung kawali. Tapos, baso niya sa bahay.
Tapos ito, ano yan? Ah, baso niya. Uy, may baso na si Ate Lisa.
<laughs> Ayan.
Oh.
Baso na si ate.
Alright.
Yan. Tapos, ito ang lalagyanan niya ng mga, pag nakaluto na siya, kwek-kwek.
Oo.
Tapos, turon. At saka, ano yun? Karyoka.
Carioca.
Karyoka. Uy, dami.
Yan.
May basahan pot holder yata yan.
Ito yung free.
Oo.
Free niyang pot holder nung kahapon.
Oo.
Ito pa yung isa pang ano, kawali.
Ayun, bali dalawang kawali.
Yan.
Para hindi maglasa. Kaya mantika.
Isa pang kwek-kwek, isa pang turon, tsaka karyoka. Tapos, pinggan <laughs> nila.
Tapos, mga plato. Ayun.
<laughs> Okay.
Sobra po ako nagpapasalamat kay Kuya at kay Ate, kundi dahil po sa kanila, siguro hindi ko po makakamit yung mga ganitong pagpapala ng Panginoon Diyos. Tunay po napakabait po talaga sila.
Mga ka-business, ganito po. Bali, ang inabot po lahat ng mga nag-sponsor kay ate ay, ito, isa-isahin natin mga ka-business ha, para mapasalamatan natin sila ate. Ito si Kalakbay Canada Channel. Nagpaabot po siya ng tulong na 3,000 pesos. Woo! Thank you naman.
Thank you po.
At si Bato Bayani TV. Yun.
Ito Bayani TV,
Ito ba yan?
Opo.
maraming salamat po.
Nagpaabot po siya ng tulong ng 3,000 pesos. Tapos si DLD Katropa Vlog. Yun.
Nagpadala siya ng 5.
Nagpaabot po siya ng tulong na 5,000 pesos. Ang dami na. <laughs> Tapos meron pa. Ito mga ka-business, si tinatawag natin si Anonymous. Kasi ayaw po niyang magpabanggit ng pangalan. Siyempre, respeto mga ka-business. Kasi hindi naman siya vlogger, hindi siya YouTuber, ano po. Yung mga nabanggit natin kaninang una, pakisuportahan po natin yung kasi mga vlogger po yun. Yan yung mga YouTube channel yung binanggit namin. Tapos itong si Anonymous po mga ka-business from West Covina, USA. Wow!
Thank you, sir!
Thank you po, maraming pong salamat po.
Thank you so much po!
Nagpaabot po siya ng tulong kay Ate Lisa ng 10,000 pieces!
Ay, Diyos ko! <laughs>
Salamat po, sir. Maraming salamat. Hindi man po kayo kilala ko, hindi ko po kayo nakikita. Nakikita po kayo ng Diyos sa itaas. More blessing po ang dadating sa inyo, sir. Maraming salamat po.
Yes.
Siguro sa tagal ko maghanap buhay, mapudpud ang buto ko, hindi po ako kikita ng ganyan, sir. Yan po ang totoo, kaya marami po salamat.
Ayun.
Tapos, huwag natin kalimutan si Sir
Dolfo. Si Sir Dolfo, nagbigay po siya ng discount mga ka-business kasi supposed to be, wow, English.
Yo! <laughs> Supposed to be
<laughs> Supposed to be nasa 7,000 yung ganong sidecar na pinagawa natin kay ate. Pero ang binayad lang po natin sa kanila, ang siningil niya sa atin is 3,500 lang.
Yo!
Yun. Yun. Kaya maraming maraming salamat. Apo, maraming maraming salamat po, sir. So ngayon ganito, compute natin mga ka-business.
Opo.
Itong si Kalakbay merong 3,000. Si Bato Bayani, 3,000 din. Tapos si DLD Katropa Vlog, 5,000.
5,000.
Tapos yung Anonymous, 10,000. So at total ay
21,000 pesos.
21,000 pesos.
Sa isang iglap lang, Diyos ko, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Asa yung anak mo, nandyan ba siya? Nakalika rito, nak.
Nandito po yung bunso ko.
Ayan.
Ayun. Thank you po.
<laughs>
Nagpapasalamat po ako sa inyo kasi kung wala po kayo, wala naman po talagang magbibigay sa amin. And sana po more blessings to come po sa inyo. Tapos, nagpapasalamat rin po ako sa mga tumulong and more blessings rin po na dumating po sa buhay niyo. And thank you po kasi may natutulong po kayo katulad po sa amin na nangangailangan po talaga. Maraming maraming salamat po.
Welcome, anak. Welcome.
Okay, welcome.
Pagbutihin ang pag-aaral, ha? Pagbutihin ang pag-aaral.
Butihin ang pag-aaral, tas tulong kay mother.
Po, marami pong salamat. Maraming maraming salamat.
Tapos ngayon mga ka-business, bago tayo tuluyang magpasalamat talaga si Ate Lisa, ay detalye lang po natin mga ka-business. So bali ang kabuang na paabot ng tulong is 21,000.
Yung 1,000.
Tapos nilist natin ngayon dito mga ka-business.
Yung sa mga binili po natin sa kanya, mga accessories niya, yung sa payong na 360.
Oo. Okay. Yan, 360.
Tapos yung ito po, mga ito ay inabot siya.
So bali mga ka-business, ano po yan? 21,000 less 360.
Apo, kailang. Tapos yung 2,067, yung ito po,
2,000.
67 pesos.
O, 2,067 pesos less 2,067 pesos para dun sa mga gamit.
Opo.
Okay.
Tapos 400 yung sa gulong at saka yung interior na 400 pesos.
Interior. O yun. 400 pesos. So less 400 pesos.
Opo.
Tapos ano pa?
Tapos yung sa sidecar niya is 3,500.
3,500 lang po yung binayaran natin dun sa sidecar. Ulit, maraming salamat Kuya Dolpo. Thank you talaga.
Equals 14,673 ang natitira kay Ate Annalisa.
So meron ka pang
673 pesos.
14,673 pesos.
Salamat po. Salamat.
Ang gandang panimula niyan, te. No?
Maraming salamat.
Thank you so much po!
So yung mga ka-business, bali ang sa lahat ng nagbigay ng tulong kay ate, nakaipon tayo ng 21,000. Tapos po, nilist natin yung mga pinamili natin, tsaka yung pinampagawa ng sidecar. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta. So meron pa si ating 14,673 pesos. Ngayon po mga ka-business, paliwanag ko lang, yung si Anonymous po na nagpadala ng 10,000 at saka si DLD Katropa Vlog na 5,000, ang gusto nila mangyari mga ka-business, ipagawa ng bubong. Okay? So kaya lang kanina nag-usap kami ni ate, sabi niya yung bubong mapagtitiisan pa. Ang kailangan nila sa ngayon, yung pampuhunan, tama te? Pandagdag puhunan. Kasi pagkalimbawang kumita naman na sila, pwede nang pag-ipunan yung bubong paunti-unti mga ka-business. So, suma total, napakalaking bagay pa rin po yung pinaabot yung tulong kay Anonymous, yung taga
USA West Covina.
West Covina, Covina, USA.
Covina.
Maraming salamat po. At saka kay DLD Katropa Vlog. Yun. So ito ate, sa'yo na to. One, hawak eh, hawak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 673.
73, 3.
Eh mga ka-business. <laughs> Walang labis, walang kulang. Alright. Palakpakan naman dyan! Mga ka-business, sobrang nakakataba ng puso. Hindi ko sukat akalain mga ka-business na ganitong sa paraan ng mga pagbablog ko, meron tayo mga kababayan na tutulungan natin mga ka-business. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko sukat akalain na ganito magiging resulta ng pagbablog po namin ni Mrs. Ka-Business. Thank you talaga mga ka-business sa tiwala, sa suporta, sa pagmamalasakit sa mga kababayan natin higit na nangangailangan. Okay?
Pwede pong
Oh.
Oh yes, sure.
Sir, yung sa ibang bansa po, thank you very much po. Siguro po itong hawak-hawak ko itong pera, dinadasal ko sa Diyos na sana lumago sa pamamagitan nito mapagawa ko po yung bubong namin. At maidamay ko na rin po yung pagpapaaral sa anak ko na itong perang to ay dinadalangin ko sa Diyos na i-bless niya na lumago pa para sa pag-aaral ng mga anak ko. Siguro po itong perang to, hindi ko to mahawakan, kundi dahil po kay sir, kay ma'am, nagpapasalamat po ako na sobra sa kanila. Kundi dahil po sa kanila, hindi ko po mararating yung ganitong ano na pakiramdam ko na hindi na ako nagsusolo sa buong mundo. May tapat ang puso, may taong marunong tumulong sa kapwa-tao, na naramdaman ko talaga yung pagmamahal ng kapwa-tao ko sa akin. Naakala ko nag-iisa lang po ako sa buhay kasi mahirap lang po ako. Nagpapasalamat po ako sa inyo na nawa hindi ko man po kayo kilala, hindi ko po kayo nakikita. Pagkalooban po pa po kayo lalo ng Diyos na Ama, na sa inyong mga good health na pangangatawan, lalo po kayong lalakas at pagpalain po ang inyong pamilya at ang kinabukasan din po ng inyong magiging apo kung ano po sa paglago ng inyong pamilya.
Okay po.
Sa mga ka-business, thank you so much. Ayan, kasi ba tayo sa... Ayan.
Yes! <laughs>
<laughs> Mga business, taos sa pusong pasasalamat po. So, yun. Mission accomplished tayo rito kay Ate Lisa. Meron na siyang sidecar, may bike na magagamit niya sa paglalako at maayos, disente, sabi nga niya, komportable siyang gamitin. At syempre, meron na rin siyang mga kasangkapan na magagamit sa pagluluto. At saka syempre, meron pa siyang,
Una.
Puhunan.
pakita mo. Iyan, oh, bigay ng mga ka-business.
Thank you po mga ka-business!
Opo, thank you po. Thank you po mga ka-business.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> So yun mga ka-business, hanggang dito na lang.
Maraming salamat po.
Sana kahit papaano nagustuhan nyo itong video namin at nakapagbigay ng kaunting inspirasyon. Mga ka-business, saan panig man kayo ng mundo naroroon, lagi kayo mag-iingat mga ka-business. Mahal namin kayo. I love you all. Never say goodbye mga ka-business. Tomorrow is
Another day!
Another day.
another day. Bira!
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 Yun oh. Hi!
Woo!
Thank you ate.
Thank you, thank you!
Happy, happy, happy.
Yes! Happy, happy!
Oh, thank you po, mga ka-business!
<laughs>
Kaya ka, banana Q! Banana Q!
Ito sana kitang birahin. Bibirahin ka namin ay. Birahin ka namin. Bibirahin kita. Huwag. Tay, bibirahin kita, papayag ka. Papayag ka, bibirahin ka namin.